Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Marso 19, 2025. Sa araw na ito, may hatid na mahalagang paalala sa iyo ang enerhiya ng kapaligiran, isang imbitasyon upang huminto saglit at pagnilayan ang landas na iyong tinatahak. Bilang isang Libra, likas sa iyo ang pagsusumikap na lumikha ng balanse, hindi lamang sa iyong mga desisyon, kundi maging sa iyong emosyon at mga relasyon. Ngayong araw, ang mga pangyayari ay maaaring magbigay sa iyo ng pagkakataon upang mas malalim na magnilay at tuklasin kung paano ka maaaring mas lalong lumago sa iyong sarili at sa iyong ugnayan sa iba. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, mahalagang tandaan na ang pagtutok sa iyong panloob na mundo ay kasing halaga ng iyong koneksyon sa mga tao sa paligid mo. Maaaring mapansin mong sa ilang mga sandali ngayon, ang iyong isip ay biglang lumalayo sa mga gawain na dapat mong tapusin. Maaaring maramdaman mo ang pagnanais na manatili lamang sa iyong comfort zone, iwasan ang mga responsibilidad, at magpakawala ng mga pangarap dahil tila wala kang lakas o gana upang magsimula. Ito ay maaaring dulot ng panandaliang pagod o kawalan ng direksyon. Sa mga ganitong oras, huwag mong hayaang magtagumpay ang katamaran sa iyong isipan. Sa halip, tanggapin ang mga sandali ng pananahimik bilang pagkakataon upang muling magkarga ng enerhiya. Sa halip na hayaang madaig ka ng kawalan ng sigla, gamitin ang panahon na ito upang magnilay, magmuni-muni, at balikan ang mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Ang pagpapahinga ay mahalaga, ngunit huwag kalimutan na bawat hakbang na ginagawa mo, kahit maliit lamang, ay hakbang pa rin patungo sa tagumpay. Ngayon ay maaaring maramdaman mong may bumabalik na mga pag-aalinlangan sa iyong isipan, mga tanong na matagal nang nananatili sa likod ng iyong isipan, ngunit ngayon ay unti-unting lumulutang muli. Huwag kang mabahala kung may mga pagdududa na tila humahadlang sa iyong kumpiyansa. Sa halip, isipin ang mga ito bilang mga pagkakataon upang tuklasin pa ang iyong mga paniniwala, mga pangarap, at mga limitasyon na minsan ay ikaw mismo ang nagtakda sa iyong sarili. Sa halip na iwasan ang mga tanong na ito, pagtuunan mo ito ng pansin.
Ang pagharap sa iyong mga pag-aalinlangan ay maaaring maging susi upang makahanap ka ng kalinawan sa iyong mga plano sa buhay. Tandaan, minsan ay kailangang harapin ang kadiliman upang makita ang tunay na liwanag. Ngayon, mahalagang bigyan mo rin ng halaga ang iyong sarili. Bilang isang Libra, likas sa iyo ang pagiging maalalahanin sa damdamin ng iba. Madalas kang inuuna ang kapakanan ng iba bago ang iyong sarili, ngunit ngayong araw, paalalahanan mo ang iyong sarili na mahalaga rin ang iyong sariling pangangailangan. Maglaan ng oras upang pagtuunan ng pansin kung ano ang makapagpapasaya sa iyo. Ang simpleng paggawa ng bagay na mahalaga sa iyo, tulad ng paglalaan ng oras sa iyong mga hilig, pakikipag-usap sa mga mahal sa buhay, o pagsubok sa bagong aktibidad, ay maaaring maging makabuluhang hakbang upang maibalik ang iyong sigla at tuwa. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul. Ang kulay na ito ay sumasalamin sa kapayapaan, kalmado, at mental na kaliwanagan. Kung nais mong magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw, subukang magsuot ng asul na damit o gumamit ng mga bagay na may kulay asul sa iyong paligid. Ang asul ay magdadala ng balanse sa iyong damdamin at makakatulong upang malinaw mong makita ang mga solusyon sa mga hamong maaaring lumitaw. Ang iyong maswerteng numero naman ay 7, 11, at 23. Ang 7 ay simbolo ng karunungan at espiritualidad, paalala na may mga sagot sa iyong mga tanong na matatagpuan sa katahimikan ng iyong isipan. Ang 11 ay nagpapahiwatig ng inspirasyon at pagkamalikhain, paalala na ang iyong mga ideya ay may kakayahang baguhin hindi lamang ang iyong buhay kundi pati na rin ng mga tao sa paligid mo. Samantala, ang 23 ay kumakatawan sa kakayahang magdesisyon ng tama sa gitna ng kawalan ng katiyakan, paalala na sa kabila ng pagdududa, naroon pa rin ang kakayahan mong magtiwala sa iyong sarili. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglaan ng oras upang ayusin at linisin ang iyong paligid. Sa paggawa nito, hindi mo lamang nalilinis ang iyong pisikal na espasyo, kundi pati na rin ang iyong isipan at damdamin. Ang pag-aayos ng iyong paligid ay maaaring maging makapangyarihang paraan upang magdala ng kasarinlan at kapayapaan sa iyong kalooban. Panghuli, tandaan na anuman ang mga pagsubok na iyong kinakaharap ngayon ay bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa tagumpay. Ang mga pag-aalinlangan, pangamba, at pagkakatigil ay hindi nangangahulugan ng pagkatalo, kundi mga paalala lamang na minsan ay kailangan nating huminto upang pagtuunan ng pansin ang ating sarili.
Ang araw na ito ay isang paalala na sa kabila ng mga balakid, ang iyong kakayahang magbigay ng pagmamahal, pag-unawa, at kabutihan ay nananatiling isa sa iyong pinakamalalaking lakas. Yakapin ang araw na ito ng may pag-asa sa puso at kumpiyansa sa sarili, sapagkat sa bawat hakbang mo pasulong, mas lumalapit ka sa iyong mga pangarap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.